Good morning guys. Uh, duty na naman tayo. Uh, lakad-lakad ulit kasi alam niyo naman, walang pamasahe pag naglalakad. Pero pag mayaman yung naglalakad, exercise. Pero pag poor yung naglalakad, walang pera. Diba? Yan yung daanan ko guys, oh. Buti tuyo na yan kasi kahapon yan, puro ano yan. Lakas yung ulan kasi kahapon. Kaya medyo malay tubig yung daan. Sa unahan may tubig pa. Yan oh. Yan. Ang daming butas-butas yung daan guys. Dahil sa bakho. Nakabakho kasi ito dati, simentado to eh. Kaso giniba. Kaya yan, butas-butas tuloy yan. May mga may mga tubig na. Yan oh. Ginawa kasi nilang project. Malapit na ako sa baybay. Yan. Maganda kasi paglakad. Basta hindi masyadong ano. Buti nga hindi umulan ngayon. Kasi ngayon halos kung hindi gabi, umaga, umuulan. Kaya medyo nakakatamad maglakad. So yan, malapit ako sa baybay guys. And finally, nandito na ako sa baybayan. May magbibinta na dun, oh. Kasi maganda naman yung panahon. Walang alon. Hindi siya maalon ngayon. Yan. Pag hindi talaga maalon, maganda dito. Hindi ka talaga mamamahay pag naglalakad ka ng umaga. Tapos ganito yung view mo. Pero ngayon madaming tao ngayon. Minsan, minsan wala eh. Pero ngayon madami. Kasi minsan wala kang makikita dyan sa baybay pag ganitong oras.
Pero ngayon madami. Madami yan, no? Ayun, nandun pa yan, no? Doon sana ako dadaan kaso ma lalim kasi yung buhangin na yan pag pag ano, pag naglakad ka doon, yung buhangin lag ano, uh, bumabaon. So so ayan, no. 'Di ba maganda? Pag napunta kayo dito, mag-enjoy talaga kayo. Kung may bakasyon pa kayo. Kaso ngayon, malapit na kasi yung tag-ulan. Malapit na rin maghabagat. So ito, Nick, sa susunod naman to siguro ito, lag, labasan na yung mga ugat niyan. Ayan ang maganda. Kasi pag maalon sila, ah, pag maalon, wasak yung ano, yung buhangin. Pero maganda pa rin. Ayan o, may crystal sand sila dyan, oh. Ayan o, crystal, yung ano, pwede ka magpa-picture. Yun o, ganda yan, oh. O, diba? Maganda yung view. Overlooking, tapos basta maganda talaga guys. So yan lang guys for today's video guys. Abang-abang lang sa mga sunod kong upload guys. Pa-share naman at pa-comment ng video natin. Thank you. Bye bye.